Eto ah. Sa mga nag- streamer dyan, most likely sa streamer ng game, pag hindi ka pa nag-Honor of King, men, late na late ka sa meta, huwag mong hintayin na lahat meron na tapos ikaw wala pa. Promise, sabihin ko sa'yo, as a content creator, men, ganun talaga ang buhay. Sabihin ko sa inyo, men, eto ah, like, if nasa dignidad ka pa rin, yung hindi kasi, ano eh, dignidad ko to eh. I mean, hindi na tayo twenty twenty. Okay? Kung twenty twenty-two, oh, pag, pag, pag ano natin yung dignidad, pero wala na tayo sa twenty twenty. Isipin mo, streamer ngayon nagsusugal, nagla-live na sugal, nagla-live na kung ano-ano. Tapos ikaw, andyan, I mean, oh my God. Oh, wow. Sabihin ko sa inyo, pag nahuli pa kayo dito, men, wala na.
But it will never grasp the power of human will.
Sasabihin nyo, sayang. As an influencer, ano ba gagawin? Ano ba hanap buhay mo?
It's our turn to pick heroes.
Di ba? Tum- tumanggap ng brand deals. Ayun lang naman yan. I mean, pag nasa dignidad ka pa din, men, di ko na alam. Mga content creator ngayon, nasa pasagapan na ng buhay. Wala na sa stressan, men. Sinasabi ko sa inyo. Isipin nyo, men, prize money sa Riyadh, two months lang namin. Holy, like, hello? Kumakain kayo ng corned beef, kumakain kami ng steak. Tan- tandaan nyo, men. Yung mga viewers nyo, men, sabihin ko sa inyo, dati yung mga viewers, dati magaling sumuporta. Ngayon, ngayon, pag may ginawa kang mali, masamang tao ka na.
Nothing is decided in advance.
So, papanindigan mo pa? Awa, awa.
Five seconds till the enemy strikes.
Papanindigan mo pa ba? Ay, yung ano mo? Hindi, kasi ito yung gusto ko. No, tol, hindi.
All forces! Paso! It's time to dominate the battlefield.
Hindi yan gusto mo. Ayan lang yung pinoportray mo para mahalin ka ng tao eh. Wala, min.
We don't fight just to survive or play games.
Ganun ang buhay. Di ba? Isipin mo, kuma- ngayon kinakain mo, paksiw kinakain namin, grilled salmon. <laughs>
Love from family, loyalty from friends. A wandering child, maybe, but he never lost his heart.
Tapos pag may nakasama kayo mataas na content creator, ba't ang laki ng kinikita mo? Dito, li, nasa ano kayo eh, feeling, ano kayo eh, parang, hindi, kailangan ko kasi yung mga tao, ma.
I've grown so much during your absence.
Di, men, Kaya sabi ko sa inyo, pag nahuli kayo sa meta dito sa Honor of Kings, yung mga influencer, iyakan na yan, men.
The gears jam. The grand machine is breaking. And so is Chang'an.
Sasabihin niya, sayang no, dapat kinagat ko na lang. Oo, tol, sayang. Kasalanan mo eh.
Attack! Copy that.
Feeling may ambag ka kasi sa society. Ako nga, isipin mo sa taas ng following ko, men.
First blood. And that's how you make an entrance.
Hindi ko iniisip yun, iniisip ko, wala naman akong ambag sa society. Ano, men? Ano sasabihin ng tao sa akin? Lumipat ka, wala kang utang na loob. Men, kayo ba nagpapakain sa akin? Di ba? May pamilya at anak ako, tol.
By my hand they fall. Skill not ready.
Di ba? So now, habang kayo nagga-grind, kami nagga-grind na.
Love from family, loyalty from friends.
Mga tao sinasabi sa akin, di ka naman nag-enjoy dyan.
A wandering child, maybe, but he never lost his home.
Ang saya ko nga eh. Ang saya ko, men. Isipin mo, wala akong stress. May sahod akong maganda. Nakakain ko lahat ng, nabibili ko lahat ng gusto ko. Nabibili ng anak ko lahat ng gusto niya.
Enemy missing.
We build the future.
Tapos, na, al, naglalago lang ako.
An ally has fallen.
Nakikipag-trash talkan. Alam mo yun?
Hold the line! Copy that.
We don't fight just to survive, or play games just to win.
I'm living the good life, boss. Habang ikaw, nagla-live ka sa TikTok, tol. Sabi natin, may one hundred, two hundred, ano ka, viewers.
The path ahead is mine to decide.
Sure ko, inoperan ka na na Honor of Kings. Kaso, yung dignidad mo kasi, ay, oo, kasi gusto ko ganyan di, tol.
An enemy has fallen.
Kinain ka ng viewers mo, min. Tandaan mo, ikaw magdidikta, hindi sila.
Is I choose.
Okay, may, may passive pa ako.
The Overlord and Unleash.
Oh my God! Legit? Nakadash pa siya nun?
Tower shields breached. Unleash the catapults.
Sacrifice is not a product of fear, but rather a decision made with full knowledge of the cost.
Utang na loob. Hindi hinihingi ko yung utang na loob, men. Wala akong utang. Men, di na ako tumitingin sa utang na loob, men. Tandaan mo, pagka humingi ka ng utang na loob, men, parang binaba mo yung ano, pagkatao mo.
Tandaan mo, as an influencer, your work is to entertain. Kapag entertain ka, good. You deliver it. Nanood sila for free. Internet, nagbayad sila. Ayun lang yun.
Everyone, the tyrant!
Nice. Good job. Pero,
Enemy has fallen.
sabihan ka na, ano, wala akong utang na loob. Oh my God, sayang.
Or play games to win. Such emotions are beyond the calculations of machines.
Oy, kunin na natin to. Simulan na eh. Ano? Oh my God. Where's our jungles? May nga sa inyo, men.
An enemy has fallen.
Sasabihin to, sasabihin sa'yo ng mga viewers, yung, yung pera hindi mo yan
Your turret down.
Ambition
madadala sa libingan.
An enemy has fallen.
but its end shouldn't be calculated.
Tol, sabihin ko sa inyo, men. Gusto ko mamatay na masaya ako, nabili ko lahat ng gusto ko. Kaysa isipin, sasabihin mo na lang, sana namatay. Men, alam mo yun? Sana matay na lang ako pag ang next life ko. Malay mo, may panganak akong chamba, di ba? Shit, man!
Zhennan has got a thousand streets, but our path is ours to choose.
Push successful. Turret down. An enemy has fallen.
First rule.
Go, ay, ayun ba yung gusto mo? Ako yun, men.
Sacrifice is not a product of fate, but rather
So, mabili yung gusto ko, mapalaki ko ng tama yung anak ko, mapapasok ko sa magandang school. Alam mo yun? Makain yung gusto kong makain.
Killing spree.
At least you live your life at the best.
love from family, loyalty from friends.
At the best talaga.
A wandering child, maybe, but he never lost his home.
Sabihin ko sa inyo, men. Pag nagkasakit ka ba? Ito ah, ito, ito yung ano eh.
An ally has fallen.
Ito yung pinaano sa akin eh. Pinakamalupit eh. Pinakamalupit. Sinasabi ng mga tao, oh, lumipat ka, Dogs, kasi bayad ka.
The path ahead is mine to decide.
Wala kang utang na loob. Min, pag nagkasakit ba ako, min, gagamutin mo ba ako?
The path ahead is mine to decide.
So, ako, as an, sabihin ko sa inyo, if streamer ka, min, kagatin mo yung dapat mong kagatin.
Truly exceptional. An enemy has fallen.
Huwag mong hintayin na
Just to survive, or play games just
Rampage.
sasabihin mo sayang.
to win. Such emotions are beyond the calculations of machines.
Mas lalo yung mga nag-grind dyan na streamer. Min, huwag ka matakot sasabihin ng tao, min. Tandaan mo, pag nagkasakit ka, hindi sila magbabayad ng bill mo. Ikaw. Tandaan mo yan. So, wala kang utang na loob sa mga ano, min. Pag sinabi wala kang utang na loob, min, wala talaga, min.
I've grown so much during your absence.
Ano, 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 ano gustong gawin ko, min? Nang, pag nagkasakit ako, babayaran niyo ba yung bill ko? Di ba? Ayun lang naman yun eh. Pag nagutom ako, babayaran niyo ba yung pagkain ko sa pagkainan?
An ally has fallen. Push Successful. Enemy turret down.
Hindi yun mayabang, tawag doon praktikalan. Kaya mo ba magtrabaho for free? Di ba hindi? Kasi ang daming ano eh, baka kasi magalit yung viewers mo. Paano ko sa viewers mo, min?
Behold the future.
Service lang yan, min.
An ally has fallen.
Nagbigay ka ng ano, ng entertaining thing sa kanila.
But our path is ours to choose.
Yun na yun. Di na tulad to dati. Kung dati sana, possible eh. Sabihin na ano, understandable, may integrity eh. Kaso ngayon tol, wala na. Lahat content creator eh. Papasukin to eh. Hanapin lang natin saan banda. Dito. Nice one.